Ayan, mga guys, magandang magandang araw na naman po uli sa inyong lahat at magandang hapon, magandang umaga, magandang gabi, magandang araw sa inyong lahat. Saan man kayo naroon, magandang araw sa inyong lahat. Ito na naman po ulit tayo sa araw-araw natin ginawa at magsusundo hatid tayo sa ating mga estudyante sapagkat ito lang ating mga gagawin ngayon pag may pasukan na. Wala na tayong ibang gagawin kundi maghatid sundo sa mga estudyante. Ayan, ay tayo ay wala na tayong papasukan na iba kundi ito na lang ang ating magagawa sapagkat wala na tayong pwedeng pasukan na trabaho kundi sapagkat ay pagka tayo ay may edad na dito sa Pilipinas, hindi na tayo ay natanggap. Kailangan bata ka pa para matanggap ka sa mga trabaho, sa mga company. Kaya sa inyong mga bata pa, mga bagong sibol, at kung pwede na kayo magtrabaho, magtrabaho na kayo, maghanap na kayo ng hanapbuhay sapagkat pagdating na mayroon na kayong edad, hindi na kayo makakapasok sa mga company, sa mga mall, mga kung saan man yan, mga department store, mga kumpanya na papasukan mo. Pag nag-apply ka sa mga agency, hindi na tatanggapin ng mga may edad na. Katulad ko na mayroon ng edad at ang tinatanggap nila mga 35 hanggang 35, ganyan, pababa. At kaya ganun, ganun dito sa ating Pilipinas. Kaya ito, sa araw-araw na ating ginagawa, ito na lang ang ating hatid sundo sa mga bata sa school, umaga, hapon, tanghali. Ang ating schedule sapagkat kailangan nandito na tayo sa bago maglabasan sapagkat wala nang parking. Ayan, oh. Tuloy-tuloy na mga darating na mga magpaparking kaya pag nahuli ka na, wala kang pagpaparkingan. Malayo ka na magpaparking. Kaya yung iba dyan, maaga pa lang. Ang labasan ay alas 12, alas 11 pa lang nandito na. Kaya ganun ang ginagawa ng mga iba. Kaya ayan, katulad niyan, ang dami na nakaparking, oh. Kaya ito yung mga gawain sa araw-araw ng mga naghahatid sundo ng mga magulang, mga nanay, tatay, ayan, mga tiyuhin, tiyahin, at saka mga kuya. Ayan ang mga ginagawa sa lahat ng mga nagsusundo dito nakaparking, sapagkat kung hindi ka maagang darating ay wala ka nang mapipistuhan. Malayo na ang iyong pipistuhan, para ka rin hindi nagsundo na. Maglalakad na ang iyong mga susunduin sa malayo na nakaparking. Kaya una-unahan dito. Pagkat nahuli ka, ayun, doon ka sa malayo. Baka sa bahay ka na lang magparking, parang hindi ka na rin susundo. Pagka maglalakad na lang kayo, hindi na kayo sasakay sa kung ano man ang iyong sasakyan, mga service. Pag mahuli ka, kaya wala ka nang paparkingan dito sa malapit ng school. Kaya baliwala pagka nahuli ka sa pagparking, malayo ka na, parang hindi ka na rin nagsiservice, maglalakad ka na rin din. Kaya ang mga ginagawa ng iba ay alas 12 ang labasan, alas 11 pa lang eh, nandito na yung mga nagsusundo. Kaya yan, punuan na, oh. Nagka-umpok-umpukan na yung mga nagsusundo, oh. Yung mga nanay, mga tatay, ayan. Tingnan mo naman yung mga parking, oh. Punong-puno na side dito, kaliwa't kanan. Ayan, oh. Punong-puno na, oh. Dito, ayan, oh. Sa harap ng school. Ayan, oh. Kaya kailangan talaga wala ka nang mapaparkingan. Kaya tuloy-tuloy ang dating ng mga, yung iba, paikot-ikot na lang, naghahanap ng mga paparkingan. Ayan, oh. Wala na silang mapistuhan eh. Dami pa naman mga e-bike, mga motor, tricycle, ayan, oh, dami. Kaya itong ating araw-araw na gagawin. Salamat, salamat sa inyong lahat, sa inyong panonood at sa mga followers at ating mga subscriber. Salamat, salamat sa inyong lahat. Walang sawang pagsubaybay sa ating upload na ating video. Kaya maraming maraming salamat sa inyong lahat, sa mga kayo naroon. Maraming maraming salamat. At taos pusong nagpapasalamat sa lahat ng mga nanonood at sumusubaybay sa atin. Kaya salamat sa inyong lahat. Yun, oh. Ang dami nagtumpukan, no. Kaya ako dito lang ako sa tabi. Di ako nahalo dun sa tumpukan, ganun din, mainit. Dito lang ako sa malayo-layo. Kaya pag naglabasan naman, andun naman yung lalabas yung susunduin mo eh. Kaya mahirap makipagganuhan dun, maiinitan ka lang sa umpukan eh. Kaya yan, tuloy-tuloy lang ang datingan ng mga nagpaparking.